Can we take the
Hello mga sangkay, andito ako ngayon sa Life Pharmacy. Ayan.
Shiva sir, Shiva sir, right?
Pharmacy siya.
Can you uh, two face one
May mga label yung ano nila. Ito, sports and nutrients. Mga ano yan, pampalaki ng katawan. Tapos, eto naman mga gamit para sa mga babies. Diba? Tapos, meron din silang tindang ipit. Ganyan, ipit. So, Life Pharmacy siya. Mga betadine. Oh, betadine. Tapos, mga body. Betadine, mga ano, feminine wash. Tapos, feminine wash lang siya. Tapos, personal care. Personal care na three in, ah, for wash. For washing. And, Rexona. Tapos, meron din siyang mga, ano, mga ganyan. Tapos, may mga, hmm? May mga supply din pala. Kahit sa pharmacy. Okay. Tapos, mga shrub acne for acne. For acne shrub siya. Yun lang. Bye!